<laughs> Hi, guys! Galing ako doon sa labas. Bumili kami ng pagkain ng manok. Pagkain sa manok. Tapos, bumili na lang ako ng pagkain ko. At saka, bumili na rin ako ng isda para ulam namin. Para din akong namalengke, no? Namalengke naman talaga. Yung pagkain ng manok ba na ano, mais feeds. May halo na siyang mga ano-ano. Tsaka ano, tawag dyan. Bumili ako ng noodles Kellogg's. Sobrang hang to ba? Kellogg's. Kellogg's, Kellogg's. Saglit lang ako doon, nag-ano, bumili ng pagkain sa manok, tapos bumili ako ng cellphone ko, no. Sabi ng driver, hindi, ayaw niya. Ayaw niya akong bumili ng cellphone. Kasi sinabihan siya ng amo ko. Sinabihan siya ng amo ko na hindi daw ako pabilihin ng cellphone. Wala akong magawa. Wala akong magawa. Hindi talaga ako binibilihan ng cellphone. Ganon. Sinabi ng amo ng babae, huwag daw ako bilhan ng cellphone na ano. Bumili na lang ako ng pagkain ko. Budget ko na ano, isang buwan, oh, kape. Naka-budget pa ako ng mga, oh, ito, tag 14 lang siya. Isang buwan, 14 pieces. Ay, 14 pieces. 3 in 1. Isang pack. 14 riyal. Tapos 30 pieces. Ay, isa to, araw-araw isa. Minsan nga yung isang ano lang, isang sachet ay, isang ano, sachet, hatiin ko pa siya kay sobrang tamis. Wala kasi yung ano, kape na mapait. Ganito, oh. Yung hinati ko pa minsan ganyan. Oh. Mahigit isang buwan, dalawang buwan. Hindi naman ako kuripot kasi lang nag-ano ako ba. Ayaw ko sa ano, sa sobrang matamis. Mahihilo ako. Dalawang pack. Maabot pa to ng tatlong buwan. Ano, 14 riyal. 14 riyal.
Ito, tag 350. Imbis na tag 7, 650, naging 350. So, kalahati ang price niya. Promo. Mahilig tayo sa promo, no? Kaya makaano tayo, makabudget ba sa pera. Kung saan ang promo. Ito naman ay para sa alaga ko, para hindi ako makaluto lagi ng tinapay. Bawat kain niya, dalawa. Kasi ito, may laman siya na apat. O, dalawa. O, dalawang araw. Apat na araw. Walo na araw. 6. Ay no, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim na araw. Wow, bilang talaga. Kasi ako naman mag ano sa kanila. O, siyempre, alam. Kailangan marunong din ako mag ano. Ito naman, kasi yung kaibigan ko, yung Pinay, si Kabayan, gusto kumain ng ano, biko. Eh, naawa man ako. Nagbili na lang ako ng niyog. Niyog na baog ba? Naa pa man ko'y malagkit. Ayun. Gusto niya kumain ng ano, biko. Biko. Bumili na lang akong ganito, tag 5. Tapos, ayan. Binigyan ako ng ano, binigyan ako sa alaga ko kahapon ng, sa alaga kong lalaki, binigyan ako 50. Sa alaga kong babae, 30, di 80. Binili ko pagkain. O, di ba? Para makakain lahat. O, pati sa alaga kong lalaki, may tinapay, mayroon din isda. Kasama din yung alaga kong lalaki. Sinabi ko sa kanya, bumili ako ng pagkain natin. Alaga kong lalaki ba? Kasi yung babae nandoon sa ano, sa hospital. Tag 10 riyal. Oh. Tag 14 riyal yung ano, yung tilapia. Kaso lang may ice na siya. Wala namang magawa kaya wala namang palengke doon puntahan ko. Tilapia. May ice na. Oh. Tilapia siya. Tag 14, daming ice. Ito. Ito yung isda na kahit iprito mo pa o kahit ipaksiw mo pa, matigas pa rin siya, parang may ano, plastic. Bumili pa rin ako kasi ano, kailangan. Yan, para din sa amin to, sa alaga kong lalaki. Mga amo ko ba? Kasama na rin kako. Pati yung kasama ko sa kababayan. At syempre, gusto kong kumain ng ice cream. Bumili na rin ako, tag 10 riyal.
Ayan. Okay lang yun. Gumastos ka para sa ano, para sa gusto mo. O, diba? At least man lang, sa isang buwan, 100. Sa next ano, sa katapusan, sa kape-kape, ganitong kape, hindi na ako bumili kasi nakabili na ako. Hintayin ko naman siya maubos na 2 buwan or 3 buwan bago ako bumili ulit. O, di ba? Budget siya. Yung importante doon, yung sa alaga ko or maubos yung isda. Yun. Minsan lang man kami magkain ng isda. Kasi may manok man. Ito lang to. Mamaya lulutuin ko to. Awa din ako kay kabayan. Ito, ilagay ko to sa freezer para bawat init mo, parang ano pa rin siya. Lambot pa rin siya. Kasi ngayon, sobrang init na panahon eh. Grabe. Ice cream yummy tayo. Uuna pa yung langaw. Oh, natunaw na siya. Ice cream yummy. Strawberry. Bigyan mo yung kasama ko. Galing sa init. Kumain ng malamig. Sobra. Oops. Ilagay ko muna to sa ano, sa freezer. Yung iba. Yung iba mamaya is lulutuin ko na lang siya. Itong tilapia. Para grabing ice, oh. Kung itimbang pa ito, mas mabigat pa ito yung ice niya kaysa isda. Nilagyan. Apat lang.
Ilagay ko ito sa ref. Nagutom kaya ako. Ano lang na yan? Gusto ko mag-swimming. Swimming pa ng swimming. Swimming pool. Oh, baby. Yeah. <gasps> Automatic, automatic. Atik, atik. Ilagay ko to sa freezer ang iba ba kay para hindi masira. Ito iwan lang ng isa kay para Kinuha na kaya ang cheese dyan? Grabe talaga itong ibang amo, oh. Kinuha nila yung hindi sa kanila. Ilagay ito sa ref. Daming kanin. Yellow. Yung paksiw ko kahapon, yan pa oh. Ininit ko na lang siya. Kahit na yan, makain na yan. Hindi na tayo mag-arte-arte pa. Ang importante meron. Okay. Alam mo ah.
Ang dami ng tinapay doon. Pero, puti. Hindi siya pwede sa puti. Okay. Ibutang ko ni sa ref. Freezer. Para di madaot. Para hindi masira ba? Sunog na akong naong. Sobra pa sa sunog. Nasusunog na talaga yung mukha ko. O, tingnan mo, ang daming tinapay. O, binili ko pa to. Di ba? Ganon kapalangga. Kapalangga yung mga alaga ko. Kailangan di maubusan ng pagkain. Mga tinapay kay, oh, tingnan mo, oh, ang dami kong niluto, oh. Oh. Hindi sila maubusan ng full. Kasi ako din maghirap kapag hindi ko ginagawa. Napapagod ako mag-isip kung anong pakain sa mga alaga ko kasi wala yung mga anak nila dito. Bumili ako ng ano, para yung pwede sa amin ba? Yung pakinabangan. Isipin mo na lang na parang nanay tatay mo sila. Inisip ko na kasi sila parang mga magulang ko. Oo. Wala na akong kita na sino sila ng ano. Yung importante na ako, kakain sila ng pagkain ng Pinoy. Oh, nako. At saka, yung tinapay nila, kakain din ako kapag gusto ko. Pero, yung puti. Itong isda, kumain din sila ditong isda. Gulay. Ano, pagkain ng mga Pilipino, kakain din sila. Oh, yung mga alaga ko, kawawa naman. Ayun bang paksiw?
Nagpaksiw ba ako? Hindi mo paksiw may sabaw. Style. Paksiw na may sabaw. That's why you go na lang taan eh. So, bye-bye!